Nagaba an lanob kan kantin na ini sa Barangay Salvacion, Daraga, Albay, makalihis na mabangga nin truck kasubagong aga. Istorya kan tagsadiri kan kantin na si Jerry Blazo. Mantang nagtutukaw sa luwas kan saindang kantin, nariparo niya ang truck na pasiring na ang dalagan sa saindang kantin. Kaya tulos niyang pinaluwas ang sa iyang esposa hasta sa buminangga na ang truck.
Na ako, nahiling ko sa truck na nakailaw. Ito palaan, dai na talagang preno. Pagsuriyaw ko, niya ako agom luwas na diyan. Pag dalaga man ako, puya na, yaw na sa truck. Gari kidlat lang sa rikas baga.
Sigon sa 44 anyos na si Arnel Malano, haling Divisoria, pasiring kuta sinda sa saro pang barangay kan banwaan nga ani i-deliveran sa inda mga kargang plastic products, asin iba pang kagamitan kan magkaaberya ang preno kan truck.
Ang plano ko, ma'am, talaga, duman siya sa poste bangga.
Mm. Kaso?
Di sa bigat ng karga rin siguro namin, hindi tumba yung poste.
Mm. Hmm. Opo. Sa ngunyan po, Opo.
Lumusot pa siya doon sa ano, kantin.
Lunad man kan truck ang apat na pahinante na maswerteng daiman na nakulugan sa insidente.
Minsan talaga at kita mga driver ta, siyempre ang sa the driver, ang sarong tiil, sarong bitis, nasa hukay na talaga. Kaya ingat, sabi nga ni.
Mm. Mm.
Pero yung, paano yung iba na hindi nag-iingat?
Mm.
Ako talaga sinave ko yung buhay ng tao na wala akong maaksidente ano.
Mm. Pira po kamo kuya na magka.
Mientras tanto, dai naman nagsunad nin kaso ang mag-agom kontra sa driver, makalihis na magkaigwa nin pag-urulay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.